Naglalakad ang lalaking yan sa isang kalsada sa Barangay Basak Pardo sa Cebu City. Kasalubong niya ang isang lalaki na nakasuot ng helmet. Sa di kalayuan, makikita ang isa pang lalaki na nakaupo naman sa nakaparadang motorsiklo. Maya-maya pa, makikitang may inabot ang lalaki sa kasalubong na nakahelmet. Nang matanggap yon, doon na bumunot ng baril ang nakahelmet at pinaputukan ang lalaki. Agad na tumakbo palayo ang biktima habang patuloy na pinagbabaril ng dalawang suspect. Ayon sa pulisya, nagpapagaling na sa ospital ang sugatang biktima na sangkot umano sa transaksyon ng ilegal na droga. Wala siyang pahayag. Patuloy naman ang pagtugis sa mga suspect sa pamamaril.
Sa tulong naman ng C C T V at messaging app, nahuli ang dalawang lalaking nang hold up sa barangay Saint Peter sa Quezon City. Paliwanag ng mga suspect, nagipit daw sila kaya nagawa ang krimen. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Arestado ang dalawang holdupper umano na nambiktima ng dalawang empleyadong babae noong gabi ng February twenty-eight sa barangay Saint Peter sa Quezon City. Tinangay raw ng dalawa ang mga bag at cellphone ng mga biktima na nooy naglalakad pa uwi.
Modus nila, no? Dito lang sila, paikot-ikot lang sila sa area natin ng madaling araw. Pagka natsyempo, nagkaroon sila ng pagkakataon at uh, talagang uh, yun ang kanilang uh, bibiktimahin, nakakita sila, iaano nila, i-grab nila yung opportunity na yun.
Sa pamamagitan ng backtracking sa C C T V, nahuli ang isa sa mga suspect na rider ng motorsiklo. Gamit naman ang messaging app ng nahuling suspect na papayag ng pulisya ang kasabwat na makipag-meet up sa barangay Balingasa. Doon nahuli ang ikalawang suspect. Nakuha sa kanila ang dalawang baril na pinantutok daw sa mga biktima. Positibong kinilala ng mga biktima ang dalawang suspect.
Nagkalokohan muna sila eh, ng uh, madaling araw, tapos uh, papalik sila uli rito sa atin ng uh, nitong sa La Loma, La Loma ano natin, ng area natin. Then uh, ng March two ng uh, March two ng umaga, yun na, natiyempo na natin sila dito sa sa may Barangay Balingasa.
Naharap ang dalawa sa kasong robbery hold-up pati na rin sa paglabag sa Omnibus Election Code. Nagsisisi naman daw ang mga suspect, gipit lang daw sila, kaya nagawa ang krimen.
Paninding pangangailangan din po, sir. Pambili lang po ng ng anak.
Dahil lang po ng matinding pangangailangan.
Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula po sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang limang alagang aso sa La Union matapos lasunin daw ng kapitbahay. Chris, bakit daw nilason kaya ito ng kapitbahay?
Connie, ang mga aso raw kasi ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang mga panabong na manok. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Hindi pa ako nakakamove ang sakit hanggang ngayon. Hindi ako makakilos, hindi ako makaano. Totoo lang, hanggang ngayon iniiyakan ko.
Ganyan ang sentimiento ng pet owner na si Kate Nalin Bulacan matapos lasunin ang lima niyang alagang aso sa Agoo, La Union. Kwento niya, masigla pa ang kanyang mga alaga nung gabi ng Biyernes. Nang makita niya ang mga ito kinabukasan, bumubula na umano ang bibig at nanghihina na. Nakita rin niya roon ang isang lalagyan ng pagkain na hinaluan ng lason. Kalaunan, umamin daw sa kanya at humingi ng dispensa ang kanyang kapitbahay. Paliwanag daw ng kapitbahay, ang mga aso ang dahilan umano sa pagkamatay ng mga alaga niyang manok na panabong.
Kung nagkasala man ang aso namin, sinabi niya sana sa amin, inano niya sa barangay. Siguro ma'am, inaano nila, wala kaming pambayad sa manok nila eh. Wala silang sinabi kung ilan, ma'am.
Pero totoo bang may namatay na manok, mama?
May, actually, ma'am, meron po talaga naman, meron. Aminado ko na, pero hindi sigurado kung aso namin.
Kinundina ng Animal Kingdom Foundation ang insidente na itinuturing nilang animal cruelty. Sinusubukan ng G M A Regional T V na kunan ng pahayag ang itinuturong kapitbahay. Sa pagtutulungan ng Criminal Investigation and Detection Group at Non-Government Organization na Animal Welfare Investigations Project, naaresto ang isang lalaking lantaran umanong nagbebenta at nagluluto ng karneng aso sa Bugallon, Pangasinan. Dalawang kaldero raw ng adobo at kilawing karne ng aso ang kanyang itinitinda araw-araw.
So we had a tip-off uh, from the community uh, who informed us that they suspected that somebody was uh, illegally uh, butchering uh, dogs.
Ayon pa sa Animal Welfare Investigations Project, may supplier ang lalaki ng karne ng aso. Sinisikap pang makuna ng pahayag suspect. Paglabag sa Animal Welfare Act ang pagkatay sa aso, maliban na lang kung bahagi ito ng katutubong nakagawian o costume. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nadisgrasya ang isang shuttle bus sa bahagi ng Subic Bay Freeport Zone sa Morong, Bataan. Bumibiyahe sa pataas na parte ng kalsada sa barangay Mabayo ang bus nang magkaproblema umano sa silinyador nito. Doon na dumausdos paatras ng kalsada ang shuttle bus hanggang bumangga sa isang tubo ng tubig at mahulog sa kanal. Apat na empleyadong sakay nito ang nagtamo ng mga sugat. Dinala sila sa ospital. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente.
Mga mare at pare, naging emosyonal si Everything About My Wife star Sam Milby sa kanyang pagsalang sa Fast Talk with Boy Abunda kahapon.
If people think that it's been easy for me, it hasn't.
Reaksyon niya ni Sam nang matanong ni Tito Boy kung paano niya hinahandle ang breakup nila ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Kamakailan kinumpirma ni Sam ang breakup nila ni Catriona na matagal nang usap-usapan online. Hindi na nagbigay ng ibang details si Sam sa breakup nila ng beauty queen. To set the record straight, wala raw third party na involved sa kanilang hiwalayan. Huwag daw basta nagpapaniwala sa mga maling kwento at opinyon ng iba. Taking a break muna raw siya pagdating sa love life.
Samantala, inimbitahan po ng Commission on Elections ang isang contestant sa It's Showtime na nag-viral nang sabihin niyang hindi siya pamilyar sa komisyon. Tingin ng COMELEC, nagkulang kaya sila sa ma-, kaya may mga Pilipino hong hindi alam kung ano ang mandato nila. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Pero kumbaga po, more on ako lagi po yung na...
Viral ngayon sa social media ang sagot ng twenty anyos na si Heart Aquino sa Sexy Babe segment ng noontime show na It's Showtime.
Ano ang mensahe mo sa COMELEC?
Um, sorry po, hindi po ako masyadong knowledgeable about sa COMELEC.
Sabi ni Aquino, hindi pa siya nakakaboto, wala rin daw silang T V at hindi rin madalas lumabas sa kanyang social media feed ang COMELEC. Dahil dyan, inimbitahan ng COMELEC si Aquino sa kanilang tanggapan para raw mapagpaliwanagan at malaman kung saan sila posibleng nagkulang.
Nalulungkot po ako, parang failure po ang COMELEC. Parang kami po may kasalanan doon. Parang hindi po namin napapahayag mabuti sa sambayanan kung uh, sino kami. Maaaring siya ay representasyon ng madami pa mga Pilipinong hindi po uh, naalalaan yung ating mga ginagawa. Kaya ang gusto namin alamin bakit.
Sinisikap pa naming makuha ang pahayag ni Aquino. Sa edad na twenty, bahagi si Aquino ng mga tinatawag na Gen Z o yung mga edad eighteen to twenty-eight ngayong taon. Halos twenty-seven percent ng mga registered voter ngayong twenty twenty-five bahagi ng Gen Z. Pumapangalawa sa mga millennial o mga edad twenty-nine to forty-four na pinakamarami ngayong eleksyon twenty twenty-five.
Baka sakaling matulungan niya kami upang uh, sa pamamagitan niya bilang isang kabataan ay siya mismo ang magamit namin upang maipahayag hindi lang kung sino ang COMELEC, kung hindi paano ba boboto ang kabataan sa darating na halalan.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakiisa si Teddy Casiño sa vigil para sa mga nasawi sa mining disasters mula nang ipatupad ang Mining Act of nineteen ninety-five. Taas sahod ng mga guro ang binanggit ni Congresswoman France Castro sa ilang paaralan sa Roxas City. Paglaban sa karapatan ng mga kababaihan ang inihayag ni Senadora Pia Cayetano sa Batangas. Nag-courtesy call si Attorney Angelo de Alban kay Archbishop Jose Palma sa Archbishop Palace sa Cebu. Sa isang motorcade naman nanawagan ng tulong medikal si Senador Bong Go sa isang nasiksik na lola. Ang lola, dinalaw sa ospital ni Willie Revillame na siyang nagpa-motorcade.
Kinilala ni Senador Francis Tolentino ang papel ng mga kababaihan sa pamahalaan at lipunan. Tinutulan ni Ronnel Arambulo ang pagbubukas ng municipal fishing water sa malalaking commercial fishing, habang pagpapaunlad sa agrikultura ang isinulong ni Danilo Ramos. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Umabot na sa dalawampu't siyam ang naitalang election-related violence ayon sa Commission on Elections. Batay yan sa datos ng Philippine National Police simula October twenty twenty-four hanggang nitong March one. Hindi pa raw kasama riyan ang insidente sa Abra at Lumbaca Unayan, Lanao del Sur. Karamihan sa mga naitalang election-related violence ay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Patuloy rin daw ang pag-verify ng P N P sa ilan pang insidente ng karahasan na hinihinalang may kinalaman sa eleksyon. Dagdag pa ni COMELEC Chairman George Garcia, posibleng magkaroon ng pagbabago sa classification ng election areas of concern.